One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, eto ang tunay na magpapaganda sa'yo, ang tunay na number one. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Nakakaloka kasi isang maulan na ano dito ngayon na Tuesday, nakakaloka yung ulan. Kaninang umaga pagising ko umuulan. Sabi ko, ay, feel ko mag, ano, mag sweatshirt. So nag sweatshirt naman ako. Pagdating ko sa school, Diyos ko Lord, <laughs> biglang sumikat yung araw na ng bonggang-bongga. So hinubad ko na si sweatshirt. Hindi ko na nagamit. Pero syempre, nakita nila yung outfit ko kanina umaga. Sabi nila, ang cute-cute ko daw tignan. Charot! Tapos eto pa, si P E teacher kanina napatingin sa akin gano'n. Tapos sabi niya sa akin, oh, in fairness, ang cute mo ha. <laughs> Sabi niya gano'n. Ako naman, syempre, kilig na kilig. Tapos ito ang pinaka nakakaloka. Pagpasok ko kanina sa office, nakita ko siya, naka-short, nakataas ang mga paa. Tapos sabi ko, wow, ang sexy. Ginanon ko. Tapos naupo ng maayos. <clears throat> Ay, <laughs> nasabid ako. Tapos naupo ng maayos. Tapos sabi niya sa akin, may papakita ako sa'yo. Sabi ko, ano yun? Tapos tinaas niyang gano'n yung t-shirt niya. Aba, ang lolo mo! Nagpuputok ang kanyang mga ano, abs. O, di ba? So, yun. Sabi niya, hawakan mo. Sabi ko, ayoko nga. <laughs> Sabi ko, ganon. Sabi ko, kakadiri ka. Tapos sabi niya, ito naman, hawakan lang, ayaw pa. Sabi ko, kakaloka ka. Sabi niya, buti nga pinahawak ko sa'yo. Eh, ayoko. Sabi ko, ganon. Eh, kasi ang dami-dami naman nakatingin. Buti sana kung dalawa lang kami. Di ba? So, yun. Nakakaloka. So, alam naman niyang hindi ko naman nahahawakan kasi syempre nahihiya ako. Ang dami kaya nakatingin doon. Sabihin nilang malandi ako. Charot. Pero kung dalawa lang kami noon, hindi ko lang hahawakan. Nanamnamin ko pa. Charot! So, yun. So, ito na nga. Diyos ko. Marami tayong chika. Pero syempre, shout out na muna sa lahat nang lagi nakatutok dito sa Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, shout out din sa aking pinakamahal na Binibining Pilipinas Beauty Queen na si Christine Ann Perez, na kamukha niya si Madam Stella Araneta. Charot!
So, yan. So, at ito na nga, syempre marami tayong chika ngayong gabi na talaga naman hmm, magpapainit sa gabi ninyo bago kayo matulog. Kaya guys, wag na nating patagalin. So, para sa unang chika, sa amin ganun, Mama Sam, anong masasabi mo? Mister International, iniintriga na ma- nagpakita daw ng nota. <laughs> Na ba nakakaloka? Nagpakita daw ng nota to. So, hindi ko naman nakita yung video na nagpakita siya ng nota. Hindi ko pa nasi-search. Charot. Pero, ang reaction ko dyan ay syempre, ang bongga, <laughs> di ba? Kung sino man nakakita niyan. Saka, ang tanong ko, malaki ba? Kasi kung malaki, eh, okay lang yon. At least, di ba? Panalo. Pero kung majutay, ay nako, nakakahiya <laughs> yan. Charot. So, yun. So, ang akin, hindi naman siguro maiiwasan talaga na alam mo yon na maglabas sila ng intriga ng mga ganito dito kay Mister International. Pero hindi ko lang alam ha kung totoo ang mga intrigang to. Saka alam nyo naman, eh, edit na ngayon ang lahat-lahat. So hindi natin confirm kung siya yon. Saka hindi ko maisip na, alam mo yun, si Mister International na ganito kagwapo, ganito ka-sexy at napakatalino na gagawa ng eksenang ganyan sa social media. So, yon. So, yun yung reaction ko na hindi ako naniniwala. So, pag may nakita ako, tapos alam mo yun, na hindi naman siya edited talaga, totoo siya, eh, yun na yun, <laughs> di ba? Pero hanggat hindi nakikita ng dalawang mata ko at chika lang, eh, hindi ko pwedeng sabihin na totoo siya. So, yon. At mataas ang tingin ko dito at respeto kay Mister International. But, tingnan natin kung may mga video na maglalabasan dyan, doon natin malalaman. Di ba? So, yan. So, ito ang sumunod na chika. Mama Sam, bukas na ang pasabog ni Nicole Borromeo sa kanyang send-off. Oo nga. Excited tayong lahat at excited na dyan si Christine Ann Perez sa send-off party nga ni Nicole Borromeo dito sa Binibining Pilipinas para sa kanyang laban sa Miss International. I hope na sana maiuwi niya ang ikapitong corona. At ngayon nakikita ko na talagang bongga ha. Sobrang ganda ni Nicole Borromeo ngayon at ready ready na siya for the compete sa Miss International na malapit na malapit na, two weeks na lang at magsisimula na yung pageant. Pero syempre, bago magsimula ang Miss International, mauuna na muna ang Miss Grand International at alamin natin kung ano ang pasabog ng Miss Grand ngayong taon na to, di ba? So, yo, so good luck kay Nicole Borromeo, and then I hope na magtagumpay siya sa laban niya sa Miss International ngayong taon na to. So, excited yan.
At ito pa, isang binibini din ang magkukumpit naman sa international pageant. Ito nga ang Binibining Pilipinas Globe na wala nang iba kundi si Anna, Anna Valencia. Yes! Si Anna Valencia na excited din ako para sa kanya kasi syempre, si Anna Valencia kasi ang ganda-ganda. Nakita ko yung picture niya. Grabe, panalo. Diyosa ng dating. Ay, hindi ko lang alam kung dalawa sila magse-send off bukas, kung isasabay na yung kay Anna Valencia or another send off na naman. But ang masasabi ko na kung si Anna Valencia, abangan natin. Mukhang mag-uuwi talaga to ng corona sa Miss Globe. O, di ba? So, panalo ang beauty. Gustong-gusto ko siya. At kumpiyansa ako na papalo to sa Miss Globe ng bonggang-bongga. Sana wag lang sayangin, no? Kasi alam naman natin si, ano, ay nako, paasa sa Pilipinas. Pero yung beauty na meron siya, in fairness talaga, ang ganda-ganda. Kahit isum mo yung picture niya, tignan mo yung picture niya, talaga lumalabas talaga yung kagandahan niya at pagiging mestiza. So, dalawang binibini na talaga naman Diyosahan ang dating ang magkukumpit ngayong taon na to sa international pageant. At suportahan natin kasi naniniwala ako na malakas ang laban. Ang nakakatuwa lang sa chikang to, noong last year, nagkalaban sila sa Binibining Pilipinas, si Nicole Borromeo at saka itong si Anna Valencia. And then, ngayon taon na to, syempre, Sisterhood, silang dalawa magkukumpit sa international pageant para sa Binibining Pilipinas. At ang pinaka nakakatuwa dito ay parehas silang batchmate nung nakaraang taon, no? So, nakakatuwa. So, kung iisipin mo, parang sabay lang silang nanalo na Binibining Pilipinas. Isang Binibining Pilipinas International at Binibining Pilipinas Globe. So, I think si Anna Valencia, ang sarap ng pakiramdam kapag nanalo to sa Miss Globe. And then, pag nanalo din sa Miss International, parang feeling ko magwawagi tayo sa dalawang koronang to. Kasi nakikita ko para sa selebrasyon ng sixtieth anniversary ng Binibining Pilipinas. Sabi ng ganon, once you are Binibini, you're always a Binibini. At parang feeling ko, magandang regalo nila to kay Madam Stella. So, abangan natin yan. At eto na, Diyos ko Lord, pambato ng Curacao na nakakaloka ang kagandahan at ang kadyosahan. Diyos ko Lord, anong masasabi ko daw sa katawan ng pambato ng Curacao sa Miss Universe Curacao? Si Miss Universe Curacao na nung nakaraan taon ay nag-top five sila sa Miss Universe. Hindi ako magtataka kung maibabalik niya ang posisyon sa top five ng Curacao ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Kasi naman, Diyos ko naman, sa ganda ng katawan ng babaeng to, nakakaloka, bantang-banta talaga siya sa Miss Universe.
Diyos ko, panalo no sa kaseksihan, talagang ang perfect ng katawan. Ito ang masasabi ko ng katawang pang Miss Universe, di ba? Kung Latina ang pag-uusapan talaga, mm, ito yon. Ganito talaga kadyosa sila. At grabe, panalo. Sobrang naluloka ako sa kaseksihan at sa kagandahan ng katawan ni Miss Curacao dito sa laban niya sa Miss Universe. So kanina nga yung sa swimsuit, di ba? Nakita natin yung photoshoot niya. Diyos ko, grabe. Hindi lang maganda masyado yung mukha niya, no? Na katulad nung nakaraang taon. Pero yung katawan, ate, talagang, oh my God, oh my God, oh my God, ganun yung reaction ko. Sobrang ganda. Sana ganyan kaganda ang katawan ko nang maloka talaga ang lahat ng lalaki. Charot! So, yun. Ang windang, ang saya lang, ang saya. So, tingnan natin kung anong ipapasabog nito sa Miss Universe. Pero syempre, hindi lang naman sa ganda ng katawan. Kailangan din maibubuga talaga yung utak mo sa quiz bee to. Charot! So, yun, baka mamaya, di ba, maligwak sila. At eto na, syempre, ang pinaka nakakaloka. Si, ano, Michelle Dee. After ng maraming issue, chika, eto, Michelle Dee, pasabog. Pasabog kanina dahil nag-renew na siya ng kontrata uli sa kanyang advocacy at charity dito sa ano, autism group, di ba? Kung saan ayun yung sinusuportahan niyang charity. So nakakatuwa para sa akin kasi dito nakikita mo yung actions talaga ni Michelle Dee sa lahat ng ginagawa niya, sa lahat ng mga bagay-bagay talaga na involved doon sa laban niya. Parang ginagawa niya ng maigi. Dito ko masasabi na beauty with the purpose talaga itong si Michelle Dee. Hindi lang pang Miss World. Sabi nga ni Pia Wurtzbach, the universe rather. O, di ba? So, yon. Ang bongga lang kasi parang kita naman natin talaga na meron talaga siyang matibay na advocacy na alam mo yon na hindi pa siya Miss Universe ay eto na yung ginagawa niya. At ang pinaka nakakatuwa talaga, yung alam mo yung pinapakita niya sa lahat na nagtatrabaho siya as a Miss Universe Philippines na hindi lang okray-okray lang yung mga pinaggagawa niya, kundi talaga sincere yung puso niya. At lahat ng nakikita ko, pinaghihirapan ni Michelle Dee, magbubunga at magbubunga to pagdating sa Miss Universe. Di ba? Kung iisipin mo, ang bongga. Talagang sa lahat ng kandidata na lumalahok ngayon sa Miss Universe, sino ang may advocacy na talagang matibay na masasabi mo transformational leader? It's only Michelle Dee. Wala nang iba. Charot! So, yun ang bias eh, no? So, hindi. Ako sa totoo lang, Si Michelle Dee, yung legit talaga na masasabi ko, grabe yung advocacy niya at grabe yung ilalatag niya sa Miss Universe. Ang dami nga naglalabasan ngayon ng mga advocacy na autism eh, after Michelle Dee. Pero syempre, alam naman ng Miss Universe kung ito ay totoo or hindi. Basta, Michelle Dee, laban lang at mabuhay ka. So, yon. So, palakpakan natin at suportahan natin si Michelle Dee. Kasi nakikita naman natin talaga na sincere talaga siya sa mga ginagawa niya para sa kanyang compete sa Miss Universe. And abangan natin yan. So, yon. At eto pa ang sumunod na chika. Oh my God. Nakakaloka kasi after eight years, finally, noong twenty fifteen, ang first runner-up sa Miss Universe na si Adriana Rodriguez, uh, Gutierrez at Pia Wurtzbach, our Miss Universe, nagsama uli dito sa Milan, di ba? So yun, so oh my God, naloka ako at nawindang ako ng bonggang-bongga kasi finally, nagsama na nga ang dalawang reyna na talaga naman, oh my God, hindi ko alam kung paano sila magsasama. So, hindi ko ma-imagine kung ano ang na-reaction ni Adriana nung nakita niya si si ano, si Pia Wurtzbach at anong reaction ni Pia Wurtzbach nang nakita niya si Adriana after eight years. So, dito pinatunayan nila na peace on earth na, <laughs> o, di ba? Kasi nakakaloka. Grabe syempre yung alitan ng bansang Colombia at saka Philippines because hindi nila matanggap yung nangyari dito kay Adriana na nakapag, ano, maling announcement. And then, eto na, finally, nakita natin silang dalawang magkasama at nakakaloka kasi syempre happy, happy yung pakiramdam ko. Kasi syempre wala naman tayong ibang hangad kundi maging peace on earth talaga sa mundo. Yung iba sinasabi nila, naku, kaplastikan lang yan, pakitang tao lang yan. Ako para sa akin ha, hindi ko nakikitang ganon. Kung meron man kaplastikan yung ginagawa ng bawat isa sa kanila, eh, nasa sa kanila yon. Pero sa nakikita ko naman, I think hindi. Nakita ko yung sincerity ni Pia Wurtzbach, the way kung paano to magsalita. Kaya nga siya naging Miss Universe eh. Kung ano yung puso na meron siya. And then I think Adriana, ganun din kasincere sa kakipagbati dito kay, kay, ano, kay Pia Wurtzbach. At parang feeling ko, panalo. Panalo yung ginawa nila. Good example. Kasi nandoon yung acceptance, nandoon yung pagmamahal, andoon yung Yung alam mo yon na hindi magigiba ng kahit sino o anong issue kapag talaga parehas ang puso ninyo na mabuti, di ba? So, yon. So, masasabi ko dyan, ang reaction ko dyan ay winner, di ba? So, peace on earth para sa Colombia, peace on earth para sa Pilipinas. At sana magtuloy-tuloy at maging halimbawa sila sa mundo, di ba? So, yun, natuwa naman ako. Talagang beauty with the purpose talaga yung mga beauty queen na to, no? So, natuwa kasi ako kasi sa totoo lang, guys, miski pa paano naman, naawa naman talaga ako kay Adriana nung time na bigla siya tinanggalan ng corona. Ito yung syempre, pabor sa akin na gusto kong manalo, Philippines. Pero tama nga eh, tama nga si Pia. Paano ka magse-celebrate kung alam mo na may isang taong nasasaktan at alam mong nadehado? Diba? Hindi naman kasalanan ni Adriana na i-announce na siya ang Miss Universe at magtatalon siya doon sa tuwa. At hindi rin naman kasalanan ni Pia Wurtzbach na bawian siya ng corona. <laughs> Diba? Pero kasi ang bottom line dito sa kanilang dalawa is pareha silang biktima. Mm-hmm. Pareha sila ng, alam mo yung sinira talaga ng tadhana na para magkaroon talaga ng distansya. But at the end of this story, sabi ng ganon, magkakaayos at magkakaayos pa din. Kasi wala namang may gusto sa nangyari. It's a mistaken, di ba? So, pagkakamali. So, hindi gusto ni Pia, hindi gusto ni Adriana, walang nag-agaw at walang inagawan. So, yon. So, timing lang talaga ang hihintayin nila para, alam mo yung ready na sila na magsama uli. At nangyari nga to, di ba? Kung iisipin mo, winner. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, kayo ba, nagulat ba kayo na magkasama sila? Kasi ako, yes, nagulat ako. And then, of course, ano naman ang chika ninyo na ang Mister International ay may kumakalat daw na nagpakita daw to ng nota, nakakaloka. At ano naman ang masasabi mo sa pambato natin sa Miss International at saka kay Miss Globe na si Ana Valencia at saka si Nicole Borromeo? So tingin mo, mauuwi kaya nila ang corona? And then, plus, ano naman masasabi mo kay Michelle Dee sa kanyang tinutulak na advocacy na talaga naman masasabi mo, very transformational leader? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys! Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika.
Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible talaga sa itaas. Manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. And see you tomorrow. Thank you guys.